Uy, nandiyan ka ulit. Wala lang ang video na to. Another boring day. Biro lang. The truth is, isa ito sa mga masasayang araw at madalas ay ganito ang eksena sa aming buhay. Nasa magkaiba kaming zone, naghahanap buhay, at fun ito para sa amin. Ang idea na meron kaming kabuhayan, na we are able to work at mag-provide sa aming mga needs at tustusan ng mga pangarap. At of course, ang every now and then na lakwatsa at kaartehan. Ako'y heto gumagawa ng simpleng task sa aking online freelancing gig. May isang dekada ko na din tong ginagawa. Salamat sa internet at sa mga nagre-rekomenda sa akin. Eto naman si Joann ay nagpe-prepare ng mga ukay na hinanting niya sa maraming ukayan. Mahigit limang taon niya na rin tong ginagawa. Basically ay she buys and she sells. At binibenta niya to sa Instagram. Pero behind the works ay ang passion namin in what we do. At para sa mas masayang existence. And above all, ay ang integrity sa lahat ng aming mga ginagawa. So ayun, sa'yo, nawa ay magawa mo rin na i-juggle ang buhay. Yung mag-work, mangarap, mag-alaga ng mga anak kung meron, mag-mold ng family, magmahal, huminga, mahanap ang saya sa everyday. Kapag wala na talaga, baka pwedeng iiyak mo muna, then G na ulit. Alright, cheers!